Kamusta? Ako nga pala si GH Tech at sa video na ito, pag-uusapan natin ang ilang murang laptop options na pwede para sa video editing. Titingnan natin ang specs, presyo, at kung para kanino sila praktikal. Layunin natin na makita kung alin ang may sapat na performance para sa editing nang hindi gagastos ng sobra. Pero as usual, maglalagay tayo ng mamahalin para sa mga naghahanap ng ultimate video editing laptop. Tandaan na kung may coins at voucher, gamitin nyo para makatipid pa. That said, ano pang hinihintay natin? Let's do this. Ang unang laptop natin ay ang Lenovo ThinkPad X395. May Ryzen 7 3700U, 16 GB of RAM at 256 GB na SSD sa presyong 18,730 pesos. Ito ang pinakamura sa listahan at sapat para sa basic 1080p editing dahil integrated graphics lang ito, mas bagay sa light projects, simple cuts at short videos. Hindi ito pang heavy timeline, pero okay na entry-level option kung tight ang budget. Pwede mo rin ito magamit sa light gaming tulad ng esport games gaya ng Valorant, League of Legends, Dota 2 at iba pa. Ang pangalawang laptop natin ay ang HP 15-DK0038TX. May i5 9300H, GTX 1650, 16 GB of RAM at 512 GB SSD na 25,900 pesos. Mas capable ito kumpara sa una dahil may dedicated GPU, kaya mas stable ang playback at mas mabilis ang export sa 1080p editing. Luma ang generation pero usable pa rin para sa practical video work. At dahil may dedicated video card, ayos na ayos din to for gaming. Ang pangatlong laptop natin ay ang Acer Nitro. Hindi ko na babanggitin ang full name, lalagay ko na lang sa screen kasi <laughs> sobrang haba. May Ryzen 5 6600H, 8 GB RAM, RTX 2050 at 512 GB SSD na 33,995 pesos. 44,000 pesos na rin yan. Mas bago ang CPU at may entry-level RTX GPU. Okay para sa medium editing workloads. Kailangan lang i-upgrade ang RAM to 16 GB minimum para mas smooth lalo na sa long timelines at large files. Uulitin ko lang, importante upgrade mo agad ang RAM. 8 gig lang ang nasa store na yan for some reason. Ang store na to, by the way, ay Burmore Tech Zone, hindi ito Lazada. Ang pang-apat na laptop ay ang MSI Thin 15 B12UC 1435PH. May i5 12450H, 16 GB of RAM, RTX 3050 at 512 GB SSD na 38,995, 39,000 na din. Mas modern ang specs at mas reliable para sa 1080p at optimized 4K editing. Ang combo ng CPU, GPU at 16 GB of RAM ay sapat na para sa consistent performance sa most editing tasks. Ngayon, ang panglimang laptop natin ay ang Gigabyte Gaming A16 GA6H.
16-inch Full HD display, Ryzen series CPU at RTX 5050 na ang presyo ay 64,500 pesos. Kinukonsiderang mid-range option to pero very capable to sa heavier projects. Ang RTX 5050 ay may good encoding support kaya okay para sa mas demanding workflows at mas mahabang videos. At ang pang-anim na laptop natin ay ang ASUS Zephyrus G14 GA43UH. Premium to, Ryzen 9 processor at 16 GB RAM na 120,000 pesos. Ito ang pinakamalakas sa listahan, suitable para sa mga users na gumagawa ng large projects, longer videos at mas mataas na resolution. Hindi siya budget option, overpriced nga kung titingnan mo, pero alam ko, meron sa inyo dyan, ito ang gusto. Ito ang may pinakamataas na capability sa video na ito. Ngayon, kung ako ang tatanungin mo, ang pipiliin ko dito ay ang Lenovo ThinkPad X395 3700U. Sapat na to para sa akin kasi ang target videos ko lang naman ay 5 to 20 minutes. Tapos di naman ako naglalagay ng madaming effects at tracks. Simpleng video lang naman tulad ng pinapanood mo ngayon. Pero pwede rin sa akin yung MSI Thin 15. Sakto lang ang presyo pero kung malapit kayo sa mall, magtanong din kayo kasi usually mas mura pag direct sa mall mo bibilin. So ayan, yan ang selection natin para sa mga murang video editing laptops. Kung may suggestions kayo na ibang laptop deals o may tanong kayo sa performance, i-comment lang sa baba. Maraming salamat sa oras nyo. Ako ulit si GH Tech. Hanggang sa muli.